Hello, hello mga kasari. Good morning po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel mga kasari. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan mga kasari? Ayan. So, for today's video mga kasari ay isi-share ko po sa inyo ang aking uh, yung aking pang-grocery kahapon mga kasari. Ayan. Kasi kahapon ay nang-grocery po, nag-grocery po kami mga kasari. Ayan. Hindi po ako nakapag-video kagabi kasi pagod na po ako at ayan, maaga, maaga kaming nagsara ng tindahan. So, ayan. So, bago po ang lahat mga kasari, please po um, subscribe ng aking munting channel. Ayan. Pakisupport ng aking munting channel mga kasari. Ayan. Nakakatuwa talaga mga kasari kasi kahapon po ay uh, nag-upload po ako ng short videos. Ayan. So, ang laki ng views po natin mga kasari. two K plus po ang views natin mga kasari sa short video po natin. Short video po natin. Ayan. So, ayan po mga kasari. Um, suportahan niyo po ang aking channel mga kasari. Ayan. Natuwa po ako, natuwa po ako kahapon kasi uh, pagtingin ko po sa aking channel po mga kasari ay um, maraming nag-subscribe ng aking munting channel. So marami palang uh, gustong magsubaybay ng aking channel mga kasari. Ayan. So sana marami pang sumaybay, marami pang magsubaybay sa aking channel po mga kasari. Um, about po sa ating pagsari-sari store. Ito po ay nakaka-inspired, magbigay ng inspiration po sa inyo mga kasari, lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Ayan. Kasi po, um, ako po mga kasari ay dating O F W din. Isang beses lang po ako nag-abroad. At pag-uwi ko po ay nag-for good na po tayo mga kasari. So ayan, um, may isi-share po ako sa inyo mga kasari about, uh, about sa abroad and sa pagnegosyo. Pero in-next vlog po natin yan mga kasari. Hindi po natin i- iisa dito sa ating video ngayon. Kasi ang video natin ngayong i-upload mga kasari ay yung time na ng grocery po tayo sa bayan. Ayan. So, please po mga kasari, subscribe po ng aking munting channel mga kasari and hit na rin ang notification bell para updated po tayo lagi sa ating mga bagong uploads. Ayan. Alam ko po mga kasari na maraming O F W na nakasubaybay po sa ating channel. Sa ating uh, munting channel na tayo po ay Uh, sinubaybayan. Ayan, alam ko po maraming nagsubaybay sa akin. At sana marami pang mag-subscribe ng ating channel. Ayan. So, ngayon po mga kasari ay maligo muna ako. Ayan. So, isip ko muna itong video dahil upload natin maya-maya. Ayan. So, abangan niyo po mga kasari ang aking grocery time kahapon. Ayan. So, bye-bye muna dahil ako ay maligo pa.
Abot naman mo
So ayan na po mga kasari, ipapabuo na po natin ang ating na uh, nabukas na alkansya po kahapon. Ayan, ito ay five thousand po ito mga kasari. Ayan, kasama na po ito po mga kasari. Ito po ang ating coins na, uh, na, na binukas po natin sa ating alkansya. Ayan, five thousand and kasali na po ito mga kasari. So ito naman po ay iwan ko muna dito mga kasari para hindi tayo maubusan ng tagpipiso na coins. So mayroon pa tayong ipapanukli ng ating mga customer. So ito naman po mga kasari, ayan. Ito po ang aking uh, nabukas kahapon mga kasari. Ayan. Lahat po ito ay twenty-one plus. Ayan. Nakita nyo naman po sa aking upload mga kasari dahil in-upload ko na po kanina. Ayan. So yun po ang ating ipapamili ng mga items na idagdag ko po dito sa ating tindahan po mga kasari. Ayan. Abangan nyo lang po maya-maya mga kasari. Ayan. So babay muna dahil tayo ay aalis pa. Ayan. Bita.
Nasa man nila.
<laughs> Kau buto na ron. Dala dito. Ayan nang ang pila ng duha kanira. Tagpiso kay na no. Okay, bilin ra ning duha dire.
Tapos kaya nag-video ko magikan like, ka-delete.
Ate.
Apil ka-delete kailangan ko.
So ayan po mga kasari, aalis na po kami mga kasari. Ayan, kami sa Tagum. Ayan, tayo ay mag-grocery po ngayong araw po mga kasari. Ah, mamalengke, ayan. Inulan po mga kasari. So yung kasama ko mga kasari ay natulog. Ayan. So ayan po mga Mga kasari, andito na po tayo sa tao mga kasari. Ayan, excited na po tayong mamulot ng mga items mga kasari. Ayan. Alam ko pong pati kayo po mga kasari, excited pong mang-grocery. Ayan. So ito po ang ating trabaho po mga kasari, mang-grocery, mamalengke, at mag-update ng ating mga presyo. Ayan. So kailangan po natin mga kasari ay bantayan po natin ang presyuhan ngayon dahil uh, laging tumataas po ang mga presyo ng ating bilihin po ngayon mga kasari. Ayan. So, ayan ang mga kasari. Nandito na po tayo sa Buenas. Ayan. So, tayo ay uh, mamumulot na ng mga items na uh, wala dito sa ating sari-sari store. Ayan. Ayan, kasama ko po ang pamangkin ni Mister at ang aking anak. Ayan.
Grocery, grocery, sa tilay ka ba?
So, ayan mga kasari, tapos na po tayo, ma'am. Tapos na tayo namumulot ng ating pinamili. Ayan. Yan po lahat ng cart ay sa akin po yan po mga kasari. Ayan, tingnan po natin kung magkano po lahat ang ating babayaran dyan.
So, ayan po mga kasari, magpa-counter na po tayo mga kasari. Ayan. So, medyo marami-rami po ito mga kasari. Ayan. So, yung mga dilata po ang aking dinamihan kasi um, balik school na po mga kasari. So, malakas na po ang bintahan ng aking mga dilata. Ayan. So, kailangan po ay mayroon po lagi akong stock niyan para hindi pupunta si customer sa iba. Ayan.
Ay.
<laughs>
Oh, sige, manghilak mo
Ha? Mm.
Hindi ko lang de alam pa siya. C C T V, tarantada may minuto kayo tarantada eh. Wala.
Be.
Ganito ba?
Gani.
Pati na. Hindi pa alam mo kasi lang.
Patay akong ginawa sa ako sa mga
Na, kana lang. Hmm. Sigarilyo lang. Sigarilyo ko.
Dahil ko.
Unya. Yan na lang.
Oh, wala unya-unya. Kay karon ba talaga?
Long neck.
Lungnik.
What is
Tay.
Singko gani no?
Kanino? Sa Mandeka.
Love you.
Nakoy. Nakoy. Tana sa ate ba?
Ah, muha mo.
<laughs> Mo nilay?
Oh.
Ito ba? Ano mga mga
Ah, uniform.
uniform. Pwede ra.
Daghan man niya. Mga ko kita nga tag ko sa tihay gikan. Kuha na ko.
Na.
Oh, mga pa, mga uniform. Sige, ba Davao? Diri sa kanang Bustamante. Sa mga uniform nga kanang kuan sa kanang Chikay.
Bangko.
Ano lang eskwela?
Mga taro dumate.
Ah, asa Jubin na ba ko pa?
Solo, solo
Ay, no na, wala samo.
Gani. Leo. Ano ako gamay na ba?
Ganina naman kay ginangyuan na na naman karon kay bago tang abo. Bago kita hangyo kay bago man tanang kumpra.
Gani, mo gani ko.
Hmm. Be, sigarilyo, oh, singko. Sigarilyo.
Ano siguro diri ko?
Wait man ka ka. Be. Ha?
Sa lang ka, sa one, one moment in time.
Di ko nilabtan ako migo.
Unsa may kuan mo?
Kanira. Piso na ni.
Sigarilyo lang niya, di kalaman na.
Awas sa gas!
Na nabuwang na mao pag ipag-abot sa tong lapad, utangon na hinuon nimo. Mao gali istak sa tanong kay karon pa lang abot atong initan.
Pero wala, wala mo kuan. Wala mo kuan.
Eh, ni Kirilyo na dili dahil lay bin baliktad dito kong istorya lay.
Ha?
Dark di ay ha.
Dark day.
Dark one forty-five.
Oh, kag ha. Kulang kung singko.
Di, quince.
Quince. Aw niya na niya to.
Uy, mga bata ah.
Di pa lang, di pa lang Pasko ron. Prime na.
Hatag na.
Gol, sige rin
Ako lang hatag di man mo kabaliktad man na ko.
Gol, gol.
Sigarilyo niya mo kulang.
Oh, one thirty, forty-five, oh, quince.
Quince.
Yan ka. Pero kamu ha? Dapat. Kamu na magkanta. Ikaw dong, kamu na magkanta.
So, ayan na po mga kasari. Ito na po lahat ang ating napamili. Ayan. So, lahat po yan mga kasari ay aking pinamili kahapon. Ayan. So, hindi ko po naka-video kahapon kasi busy po mga kasari. Ayan. So, ayan po lahat ang aking napamili kahapon mga kasari. Ayan. Mayroon na tayong mga, yan po ang aking dinagdag po sa aking sari-sari store mga kasari. Eh, reveal ko mamaya sa inyo. Abangan nyo po ang aking next upload.